Ang kwento ni Juan at Pedro sa sementeryo. Isang gabi ng undas, nagkayayaan sina Juan at Pedro na dumaan sa sementeryo matapos ang kanilang inuman sa bahay ng isang kaibigan. Medyo may tama na ng alak ang dalawa, pero hindi naman sila lasing.
Pare, wala namang multo. Matatakot ka lang kung may kasalanan ka.
Pumasok sila sa sementeryo, naglalakad sa pagitan ng mga nicho. Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng kanilang mga yabag at ang bahagyang pag-ugong ng hangin. Biglang may narinig silang kaluskos sa likuran. Napahinto sila. Napatingin si Juan kay Pedro at kita niya ang pagkabalisa sa mukha nito.
Ah, baka pusa lang yun.
Nagpatuloy sila sa paglalakad, ngunit muling may narinig silang yabag. Tila ba may sumusunod sa kanila. Nilingon nila ang likuran pero wala silang nakita.
Pare, bilisan na natin.
Ngunit bago pa sila makatakbo, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanila, kasabay ng isang bulong, isang boses na hindi nila alam kung saan nanggagaling.
Bakit kayo nandito?
Hindi na nila nilingon kung ano ang nakita o narinig nila. Basta ang alam lang nila, hindi na sila muling papasok sa sementeryo ng ganoong oras. Pagdating sa labasan, hingal na hingal sila. Napansin nilang may isang matandang lalaki.
May multo po sa loob.
Ah, baka naman si Mang Berto lang yon. Bantay siya rito. Pero matagal na siyang patay.
Juan, hindi maganda ang kutob ko sa matandang yan.
Ngumiti ang matanda, unti-unting naglaho ang kanyang anyo at ang tanging naiwan ay malamig na hangin na dumaan sa kanila. Napasigaw sina Juan at Pedro at muli silang tumakbo ng walang balikan. Mula noon, hindi na nila muling tinangkapang dumaan sa sementeryo, kahit pa gaano kahaba ang kanilang lalakarin.